Ano ang ginawa mo nung lumindol at sobrang lakas nun at yung bahay mo ay gumuho at parang magkukulaps na?
Ang bahay namin, liliki-likiin. Ako'y tatakbuhin doon sa silinganin.
Ah. Ah. Mga kababayan, may nakita tayong bahay na sira na dahil sa nangyaring lindol noong September thirty. At tignan natin kung oh, nandito ba yung may-ari dahil atin siyang interviewin. Yung bahay niya ay sobrang sira na. So mga kababayan, ito na ang bahay at parang ito yung may-ari ang ating i-interview. Boss, boss, halika nga dito, boss.
Oh, kita, kita to, boss.
Gusto ka namin interviewin sa nangyaring lindol. Natatakot ka ba nun, boss?
Oh, boss, natakot ako.
Ano ang ginawa mo nung lumindol at sobrang lakas nun at yung bahay mo ay gumuho at parang magkukulaps na?
Ang bahay namin, liliki-likiin. Ako'y tatakbuhin doon sa silinganin.
Ah. Ah. Tapos, boss, nang asan ka na? Natatakot, boss? Mas mabuti ba sana yung araw, boss, o gabi?
Yung araw,
Dahil,
makita ang lindol. Oh, ang liki na, liki, liki.
ah, ah, makikita mo.
Oh.
Ilang years ka nang tumira dito, boss?
sixty years.
Ah, sixty years. So, boss, wag mo na tuntiran, boss, ay kasi sobrang delikado na, boss, kay
Sobra na, sobra.
kung magkukulaps yung bahay mo, boss, wala na, boss, baka madamay ka pa, boss. Oh, sobrang lalim niyan, boss. Oh, boss, tong banyakan ko yan, boss.
Oo, oh, malalim to.
Malalim.
Laom, laom na, boss.
Oo, boss. Wag, di tayo mag... Uy, boss, wag mo gawin yung bahay mo, boss. Eh, wag mo na talagang tirahan to, boss, kasi sobrang delikado, boss, eh. So, mga kababayan, eh, tutor tayo sa bahay, boss. Gusto namin makita yung bahay nyo sa mga sira, boss.
Oh.
Sige, boss, mauna ka, boss.
Ato taloyo.
Oh, mga kababayan, eh, papakita niya ang ating, ang kanyang bahay na sira. Tingnan nyo naman, mga kababayan, sobrang sira na dito at sobrang delikado. Tapos may malalim pa na butas. At dito, mga kababayan. Oh, boss, bakit may helmet kang binibilin dito, boss? Suotin natin, boss. Oh, wow, mga kab...
Okay, okay. Ayo, ayo. Ayo. Oh, ay nilagti kay wala sa linis bagyo.
Ano ito, boss?
Oh, linog.
Ah, salin sa Baguio, boss?
Linog.
Sobrang delikado, boss. Oh. Sobrang sira na yung bahay.
Oh, ito.
At, boss, maraming salamat, boss.
No, ito.
Oh, makikita mo na yung mukha sa page namin.
Salamat. Okay.